Vice Ganda, Martin Nievera, Pops Fernandez, Alex Calleja, Raymond Lauchengco, mga Pinoy performers na in-demand sa abroad. Totoo bang malaki ang kanilang kinikita at dahilan pa ng pagyaman ng iba? Kaya ba nilang talikuran ang buhay showbiz sa Pilipinas? Kapalit ang karir nila overseas kaya punta sila ng punta doon para mag-perform. Handa na silang magpasikat dahil Pinoy bida sa ibang bansa.
She is iconic. She is unkabogable. The mother, the queen, with all our pride. Para sa nag-iisang Asia's unkabogable, phenomenal box office superstar, Vice Ganda!
Phenomenon worldwide. Yan ang nag-iisang unkabogable star, Vice Ganda.
What's up, Madlang people? Thank you very much, guys.
Jam-packed ang performance. Punong-puno pa ng tawanan,
Pa-retire na ako sa show. Aba, ewan ko ba kasi nagsusuba ako, sabi.
tilian, at palakpakan. Ang kanyang mga audience, walang iba kundi ang mga kababayan nating Pinoy sa abroad. Gulat kayo, di ba? Akala nyo ang mga konsyertong ito dito sa ating bansa lang. Pero hindi po dahil yan ay show niya sa kanyang US tour kamakailan lang. Ganyan kabenta si Meme sa ibang bansa dahil na rin sa mga Filipino fans doon. Ang kanyang pangako, isang mala-royalty concert experience with a twist. Sa kanyang vlog, kitang-kita ang glamorosong performance ni Vice sa Las Vegas.
What's up, Madlang people? At marami akong kapintasan, pero nung nakita ko yung mukha mo, sabi ko, ang perfect pala.
Inikot ni Meme ang buong mundo para pasayahin ang mga kapwa Pilipino na homesick na sa Pinas. Bitbit niya ang bandera at kultura ng mga Pinoy na masayahin at talented. All-out performance palagi ang kanyang ibinibigay sa ating mga kababayan abroad. Kaya naman lahat ng tickets doon sold out.
We love you. We love you so much.
Most requested din ng mga Pinoy abroad ang concert king na si Martin Nievera.
Rebelasyon ni Martin sa Rated Korina, may sikreto daw talaga para maging successful ang isang konsyerto sa ibang bansa. So what does it take to become a concert king?
I never called myself concert king. Feeling ko ang hari yung audience. So I always have to do a show that's fit for a king. My king, or the king, is the concert king is the audience.
Pagtatapat pa ni Martin, malaking tulong talaga sa kanyang kabuhayan ang bigay ng pagpe-perform abroad at suporta ng kapwa Pilipino. Walang palya, kaliwat kanan pa rin ang kanyang mga nagiging international concerts. And you do it worldwide, right? You have many shows worldwide.
All over the world, yes.
Why do artists do that? I mean, it's good business too.
Not really. We make more money here.
Ah, really?
It's more because Filipinos have migrated. Most of our fans have moved and have had children and they all live in parts of the Middle East, of Australia, Canada, America. They're all Europe. So many Filipinos. So part of our new job description is to perform for the troops. We call them the troops.
Sa November 10, haharanahin ni Martin ang mga Pinoy fans sa Venice, Italy. Pero paglilinaw ni Martin, kahit in demand siya abroad, hinding-hindi naman daw niya iiwan ang mga fans niya dito sa Pilipinas. Sa tanong na bakit nga ba nawiwili ang ating mga local celebrities na mag-perform abroad? Ipinaliwanag ng isang concert producer sa Amerika ang pros at cons na pwedeng ma-experience ng mga Pinoy performers doon.
It depends kung malaki ba ang kinikita. It could be, depending on a lot of factors. The way you manage your expenses, the way you promote, and kung sino yung artist na dadalhin mo dito rin sa Australia. So it's a combination of everything: marketing, business plan, networking, and the right choice of artist, whom the audience wants to see or watch here and abroad. There are different aspects or elements involved in producing concerts overseas. Okay, number one would be issuing working entertainment visas. So, kailangan talagang bibigyan mo ang lahat ng performing artists, pati yung entourage nila, ng tamang visa for them to perform here legally abroad. Okay. Second would be the airfares. Airfares, it depends on how many entourage ang meron ng isang performing artist. So sometimes it's the main artist together with their band or together with their dancers. Okay. Third is you give them health insurance. We make sure that they have health and travel insurance whenever they travel here overseas. Para kung ano man ang mangyari while they are on their way here or kung may mangyari man sa kalusugan nila while they're performing here, we are all covered. Okay. And what else? Siyempre, different aspects like getting the right venue.
The right size venue for the performing artist. Mas madaling mag-produce dyan sa Pilipinas. Producing concerts in Araneta and Marina, etc. Back then, mas madali dahil nandyan yung resources natin. We have number one, our manpower <laughs> na nandyan na. From lighting directors to directors, sound engineers, etc. Pag dito sa abroad, kasi hindi naman ito ang 100% work focus namin. We just do this one on the side. So manpower would consist of volunteers or hired manpower whenever we have concerts lang.
Sa ibang bansa, happiness is expensive. Magastos kasi ang panonood ng concert sa abroad. Ang ilan sa mga Pinoy concert goer, sige lang sa pagbili ng ticket dahil gusto nilang ma-experience ng live ang performance ng kanilang mga Pinoy idols. Ang certified concert goer na si Christian, 18 years nang based sa Las Vegas. Automatic na daw na binabawas na niya sa kanyang sweldo ang pambili ng ticket sa mga Pinoy performers. Ngayon daw kasi naglalaro na sa $3,000 to $4,000 ang kabuuan ng kanyang nagagastos sa lahat ng concert na napanood abroad.
Alam mo, pinipili ng mga Pilipino sa abroad ang manood ng mga Filipino concerts, especially mga celebrities sa Pilipinas, pag pupunta dito. Kahit maraming mga shows dito, like kunwari sa Cirque du Soleil, sa Las Vegas, maraming mga foreign na shows. Pero iba pa rin pag Filipino concerts or mga Filipino celebrities ang pupunta dito. Kasi parang feeling namin at home pa rin kami. Especially yung mga music na kinalakihan namin or natin. Pag concerts kasi ng mga Pilipino, parang bonding na rin namin ng mga Pilipino dito eh. Nakakalimutan din namin about work or yun, mga pagod sa pagtrabaho or mga stress, mga bayarin. So that's one of the big things na that helps us na nakatira sa ibang bansa.
Hindi rin daw imposible na kumita ng milyones sa Philippine pesos ang bawat concert na isinasagawa abroad.
Having multiple concerts in different states would be beneficial for the promoter and for the artists themselves. So mas magandang multiple events ang ginagawa pagka nagtutour ang isang artist overseas. So it's also beneficial for the artists kasi they themselves will be able to earn more from the concert series, and for the producers then, maghahati-hati kami ng mga costs sa mga shared costs like visas, airfares, accommodations, per diems, and all.
Great, because we are so ready. You know why?
Ngayong magpapasko, most requested din ang malaanghel na tinig ng concert queen, Pops Fernandez. Labas-pasok siya sa ibang bansa para sa kanyang mga iconic performance.
Sa nakalipas na 4 na dekada, pinatunayan ni Pops ang kalibre niya bilang singer at performer, dahilan para patuloy siyang tangkilikin ng mga Pinoy worldwide. Parang easy pag pinapanood ka, parang ang dami namang concert ito, sunod-sunod, jam-packed, di ba?
Parang give it your best, always give it your 200%. Along the way, that's when I started learning.
Nagmarka ang kanyang mga konsyerto, kabilang dyan ang series of shows niya sa Las Vegas, kasama si Kuh Ledesma, ang Divas for Divas concert sa US.
People out there, hello!
Ang Nevada concert with Ai-Ai de las Alas at marami pang iba. You go abroad a lot.
I go abroad, yes.
Bakit ganon? Dahil sa marami talagang mga Pilipino abroad ang nangungulila at gusto pa rin nilang makarinig.
Lalong-lalo Na after the pandemic, syempre sabi Canada, Australia, America, of course, ang dami nagko-concert ngayon. That's good for us. So it's exciting times again for mga singers and entertainers.
Pero ngayon, hindi na lang mga Pinoy singers ang bumibida sa mga banyagang bansa. May mga pangalan ding nagmarka sa larangan ng komedya tulad ni Alex Calleja.
Thank you, thank you.
Totoo bang balita na dito siya yumaman? Tuloy ang masayang kwentuhan sa mga Pinoy performers sa ibang bansa sa pagbabalik yan ng Rated Korina. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Tumambay ka sandali, pag wala kang itsura, automatic hold-upper ka.
Ang komedyanteng si Alex Calleja, dinala na rin sa abroad ang kanyang pagiging witty at funny.
May mga gumanda at gumwapo dito na May vaccine card ka? May
Yung asawa ko nga, ang gagaling ng mga babae makipag-away sa public. Galit na sila sa'yo, pero hindi halata ng public. Yung asawa ko nagsasayaw sa party, inaaway ako, walang kaalam-alam pa ako sa paligid eh. Nantado ka, Alex, ha? Naiinis ako sa'yo, pero yari ka sa akin pag uwi natin sa bahay.
Nakita ko sa grocery, yung manok, raised in a stress-free environment. Which nagtataka ako dahil ang importante sa akin, manok, patay lang. 44 days, gigising ako na, ito na ang panahon.
Ang mga jokes daw niya nag-originate sa mga bagay na nangyayari sa kanyang paligid at buhay ng isang Pinoy.
Nakakainis. Siyempre, kumusta ka? Anong pangalan mo? George, hello. Siyempre, magiging close mo si George. Stress na malaman mo ang buhay mo ay 45 days lang. Lumaki ako sa environment na maraming taong nakakatawa sa paligid ko. Yun ang naging influence ko. Narinig ko yung mga kwentuhan nila, na-adapt ko. Hindi ko alam kung meron talaga pinanganak na may sense of humor. Kailangan kasi para ma-develop yun, ma-expose ka muna eh.
Kahit nga raw ang lamok, kayang-kaya niyang gawan ng punchline.
Walang makapagsabi, sana nga, yung mosquito repellent, nakakainis. Parang sumuko na siya para patayin yung lamok. Pinag-adjust na lang tayo na kailangan na tayo yung magpunas para yung lamok, huwag tayong lapitan. Ba't yung isang lamok, punasan mo? Tapos iiwasan na siya ng ibang lamok. Tapos magkakaroon sila ng issue kasi magtataka siya, ba't niyo ako iniiwasan? Siyempre magagalit siya, magkakasuntukan sila, pwede sila magpatayan. Hayaan niyo magpatayan sila. O gusto ko pa alam niyo na ngayon. Ayoko maging maligaya ako ng 44 days.
Higit isang dekada na ngang tumatak ang mga punchline at patawa ni Alex.
Gigising ako na, bakit? Kasi tumutupa ka.
Para sa kanya, laughter is the best medicine. Pero bukod sa pagpapatawa, batikang manunulat din siya, podcaster, host, TV and radio personality.
Papanoorin niyo lahat yan. Ang hirap maging DJ ng mga 90s. Ah.
Sa mundo ng one-man act at stand-up comedy, mas lalong umingay ang kanyang pangalan. Mula sa pagiging hari ng racket nung siya'y nagtatrabaho sa isang IT company bago pasukin ang showbiz, pagtitinda ng mga lutong ulam sa pinapasukang call center noon,
I'm here in Dubai. Thank you, thank you.
ito na si Alex ngayon. Pinapalakpakan, hinahangaan at talagang inaabangan. Take note, pinipilahan daw siya kahit sa ibang bansa.
Don't remember my name.
At totoo ang chismis, ang katas ng kanyang mga naging show sa abroad, abay nakapag-renovate na ng sariling bahay.
Yung komedya sa akin, napaka-natural nito sa akin eh. Natutuwa ako dahil ito yung binigay sa akin talento ng Panginoon. Tapos binigyan niya pa ako ng paraan para pagkakitaan to. Itong komedya, ganda niya yung buhay ko, nasunod yung mga gusto ko, at akin ang oras ko.
Mayroon na rin siyang tatlong sasakyan.
At sariling restaurant. Nabibili na rin niya ang mga sapatos na noon pinapangarap lang niya.
Travis. Sa mga nakahiligan ko, shoes, dati, simula ako sa mga Nike, 225K, 65K, 50K, total rated K. <laughs> Binili ko sa Vegas, yan, 100K. Binili ko sa New York, ito Hermes, ito naman Louis Vuitton. <laughs> Hindi ko alam ba't ko binili rin, almost 100K din. Versace, Off-White. Na meron yung dating tag dito, tapos kinupit ko, yung pala nagpapamahal.
At kung dati ay sa Pasig River lang daw siya nagbabanyo, iba na ngayon.
Ang asenso sinasabi, yung yaman, kumpara dun sa dating buhay ko ha, nagkaroon ako ng banyo. Dati doon po ako sa may Mandaluyong Bridge, bago tumawid sa Kalentong, alam niyo yung Lamayan, yun po ang CR namin, nakatira kami sa container van.
Sa kanyang mga tagumpay, kasakasama niya ang kanyang grupo na The Comedy Crew na in-demand na rin internationally. Mas challenging daw ang magpatawa sa Pilipinas kaysa sa abroad. Mas mahirap daw i-please ang mga audience dito sa atin. Kailangan pa kasi ng effort, may performance at may kaunting aksyon para bumenta sa stage.
Mas madaling patawanin ng ano eh, ang expat, mga foreigners, kasi hindi sila masyadong critical sa grammar, sa pronunciation. In fact, hindi mo kailangan tapusin ang jokes. Makuha lang nila yung thought, tatawa sila. At willing sila maghintay ng matagal na kwento. Tapos nung naiimbita na ako sa ibang bansa dahil nakakarating doon yung mga online video ko, medyo natuwa ako dahil napatunayan ko na nakakatawa ako, mapa-Pilipino man o mapa-ibang bansa o mapa-Pilipino sa ibang bansa.
Pero aminado si Alex, ibang level talaga ang kita kapag sa abroad siya nagpe-perform. Nakakaahon daw sa laylayan ng lipunan.
Puro na ako nag-uwi in and out, oh. Technically, malaki talaga kinikita abroad. Mahina-hina na yung times 3, pero at least times 5 para pa ano, bawi mo lahat ng mawawala mong mga racket dito sa Pilipinas. Diba? Dollar rate. Ang ginagawa kasi bilang ano, sa producer, ano, mag-aano ka, maraming mga shows para makatipid yung producer, maraming kita, pero ikaw, dumadami rin ang kita mo. Pina-factor yung expenses, so para maging kumita pareho, series of shows. So, automatic pag aalis ka, malaki kita. Kasi hindi yun 1 to 2 shows. Minsan, lumalagari ako. Like, yung 2023 ko, 10 shows. So, bakit nagmamahal pa pala? Kasi ang producer, mamumuhunan sa'yo ng airfare. Mamumuhunan ng producer sa Amerika, ha? Dapat may work permit ka.
At ayon mismo kay Alex, ang sikreto raw para maging mas tiba-tiba sa mga shows internationally, kailangan maingay na agad ang pangalan mo dito sa Pilipinas.
Halos nalibot na rin ni Alex ang buong mundo sa kanyang pagpapatawa. Nandiyan ang Singapore, New York, New Jersey, Portland, Los Angeles, Las Vegas, San Francisco, Houston, Dallas, Austin, San Antonio at kung saan-saan pa.
Kung nag-uusap tayo ngayon, malamang tapos na yung birthday show ko na October 4, 5, 11, and 12. Puro theater show to. Isang dream come true din yun. Hindi ko akalain makakapuno ako ng hindi lang isang venue, kundi apat na venues. Puro theater. Ang kagandahan nito, pagkatapos ng sold out shows ko, nagkakaroon ako ng lap trip, kung tawagin, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Muna! Ngayon, yung lap trip ko, nadala ko sa Singapore, nadala ko sa Dubai, nadala ko sa US. Taon-taon nag-US tour ako.
Sa kanyang nagdaang Happy Together birthday show nitong October 11 sa Music Museum. Aba, sold out at napuno ng happiness ang venue. Bagong mga jokes at punchline ang ibinigay ni Alex at soon, outside the Philippines na naman.
Magkita-kita tayo dyan sa Australia, November 8 Perth, November 9 Adelaide, November 15 Sydney, November 16 Melbourne. Bakit kaabang-abang to? First time ko. At alam niyo naman, pag first time, excited kasi bagong lugar, bagong mga mukha, bagong venues. Madadala ko dyan yung mga Pinoy culture na matagal nyo nang hindi nakikita. Pagbalik ko, November 22, lilipad kagad ako Middle East para sa show sa Dubai, Bahrain, Oman, Doha. So, apat pa lang, madadagdagan yon.
Alam niyo to?
Gaya ni Alex, naging in-demand din sa mga international shows noon ang 80s singer na si Raymond Lauchengco. How true is it na may resurgence ngayon of Raymond Lauchengco? Do you feel it?
Totoo lang, I do. Because all of a sudden, I mean, nung nag-ease na yung restrictions ng pandemic, ang dami nang nag-iimbita and all people want to produce concerts, and I just came back from the States, from Australia.
Di ba, no? Ang kanyang mga Pinoy fans sa ibang bansa, hindi pa rin nakakalimutan ang kanyang karisma ng kanyang kabataan.
I'm doing what I love. This is what I want to do.
Maniniwala ba kayong nasa mahigit na 25 countries na ang naharana ni Raymond? It's true. And that's also why lahat itong mga OFW na mga kaedaran natin na ngayon nasa ibang bansa at ngayon may pera na sila.
Totoo.
To buy tickets for an artist from the Philippines in their country. Where have you gone? Australia?
I was in Australia, I was in the States. I'm leaving again for the States, and then next year I'm going back to Australia, New Zealand, going back to the States, going back to Canada.
No way!
It's crazy. It's really crazy.
Ganon?
I love it. I love it.
Ganon ka-in-demand ang mga songs mo ngayon.
Like I said, I'm just so thankful because I thought I was finished.
At sa celebration ng kanyang 40th year sa industriya, naghahanda siya ng isang memorable concert na dito sa Pilipinas naman gagawin. Meron siyang concert sa Solaire. Eto na.
Like I said kanina, Korina, more than anything after, it's a milestone for me, 2024, because it's my 40th year. And it's high time that I said thank you to the people who have listened to me for the last 40 years and who continue to listen to me. I just need to say thank you to all of them. And for me, the best way to do this is by doing a concert in Manila because I haven't done that in a long time.
Oo nga.
So on November 23 at the theater, at the beautiful theater at Solaire, I'm going back to my roots and I'm mounting a concert called Just Got Lucky.
O di ba ang galing nila? No wonder kaya sikat ang mga Pinoy all over the world. Dahil yan sa walang sawang pagtangkilik ng napakaraming Pinoy fans sa iba't ibang bahagi ng mundo na very supportive. Hindi nakapagtataka, darating ang panahon, mas maraming Pilipino pa ang maiengganyo at bibida sa mga concert scene sa ibang panig ng mundo para magbigay total performance the Pinoy way to the Pinoys. Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!